Naik ni.
So yun, pag akyat mo dito sa taas, meron palang school dito.
Dia ada pavilion dia. Macam hut gitu. Rooftop dia. Lepas tu kita patah balik. Ambil gambar yang depan-depan tu.
Kau boleh nampak benda lah kan?
Tak boleh nampak. Ada tu tepi tu tebing juga.
Yun, meron din dito mga ibang lahi. Malaysian.
Malaysia.
Yeah.
Baik kalau macam ni, baik aku tak payah pilates tu.
Dah berapa kelas kau pergi?
Baik-baik kau tak tak sebab kau pergilah kau boleh. Sebab kau pergi kita, kau boleh naik. Sebab kalau tak pergi, kau.
Yun, ganda ng view. Ay.
Hello.
So yun. Magandang hiking dito.
Together, together.
Tangga kejayaan.
Ganda dito.
So yun. Ang ganda ng view.
Ha? Ito yung maganda oh.
Tapos, so yun guys, kung makikita nyo sa aking likuran, yun. Ang likod ng bundok na ito, dagat. Yan, kung makikita mo yun sa ilalim na yan, dagat na yan. Tapos, yung damo dito, yung kahoy, merong part na brown na siya. Hindi ko alam kung, ah, nasunog pala. Ayun oh. Sunog. Basa na yung damit ko ah.
Ha?
Yan. Ito na naman, meron na naman dito pababa.
<laughs> Ito yung hike.
So yun, bababa tayo guys. Yan ang hagdanan. Yan ang view. Maganda talaga dito. Yung pasyalan na to. So yung kasama ko nagpalipad ng drone.
Ang ganda ng view talaga dito.
对咩？阮这届做好，因为佮人讲钱嘛，
Tara. Let's go! Akyat na naman. <laughs> Akyat. So dito maganda yung ano, magte-training. Yung nagpapalakas dyan. Dito kayo. Kailangan natin ng ano, magandang resistensya. Lalo na kung ikaw ay naglalaro ng one on one. Yun o. Yan. So yung view sa baba, yung dagat. Yun, mataas to.
休息一下。没有力。
Ole.
好累，真的好累。
Ha. Napagod na yung matanda. Ah.
要行，我要行。
走，走，走，先走啊。
哦，往上走是这边吧？
加油加油！
So yun.
好累啊！加油！后面 没有 人了嘞。
Dito tayo sa tuktok.
转个弯就到了，全部可能就卡在那个凉亭那边，然后坐一坐又 往回走。
Meron palang kampo ng sundalo dito.
哦，搞不好。
Yan sa taas.
继续继续，
Napakaganda ng hangin.
Ganda dito.
Ganda dito oh.
Halika, sama kita dito. Ayan ang aking kasama na vlogger. So pumunta yan dito, magpapalipad ng drone. Ganda talaga ng view. Sarap ng hangin. Bumaba tayo eh.
Alam ko kasi maganda dito sa kon.
Akyat na naman.
Bukas na akong limang kilo nito.
Ba? Ang bilis ah. Kung ginusto nyo to, kailangan akyatin. Kailangan natin tumigil. Dahil may nagpipicture-picture. Guys, ayan, ang ganda ng view. View pa lang, panalo na. At saka dito naman sa kabilang side. Yan, dito aakyat kami. Aakyat. So kunin natin yung magandang view. Kung makukuha. Drone! Yung drone mo pala, Nyor. Ayan oh.
Pero sa balat, kung wala, wala ko.
Yun sa kabila. Yan guys, nandito na tayo sa tuktok ng bundok. Yan. Kabilaan yung ganda ng view. Saka ang ganda ng hangin, malakas yung hangin dito. Sakto din na pagpunta namin dito, hindi mainit. So yun, yung kasama ko naghihintay na. Pagod ka na?
Pahinga muna tayo.
Sulit! So yun, pagdating dito sa pinakatuktok, merong cottage.
Ha?
Yan. Yan, itong cottage na to. Yan, iikot natin yan. Yun.
Saan ba yung kuan?
So yan, dito naman sa kabilang side, ito yung sinasabi kong dagat. Yan, ang dagat. So na, itong bundok na tinatayuan ko, napaikutan siya ng dagat.
Tagalog, kuan.
Dito sa kabila naman yan ng dagat. Yan. Tapos yun doon sa kabila, ang layo. May cottage pa doon. Yan, bundok. Saka yan, siyempre ang aking kasama. Nag-aasimbol ng kanyang drone. Umiiling-iling na. Mababawasan na daw siya ng limang kilo pag uwi ng dorm. Hmm, ganda talaga ng view dito. Ayan, ang daanan. Shortcut. Ito daw yung shortcut papunta doon sa ano, sa may bus stop. Kaya tara, uwi na tayo. Daanan.
Ulan talaga.